Kumusta mga kailaw? And mayroon po tayo dito ang LC001-h Big Dipper. Tingnan niyo po yung digital niya. Oh. May mga tuldok na nga. Oh. Medyo grounded na po siya. Ang problem po nito, ayaw tumuloy ang ilaw saka namamatay. I-try po natin pindutin. Ayun o, nag-blink si ilaw po. Tapos itong digital niya nag-off. I-try ulit natin. Ayun o. Ayaw tumuloy. Try lang natin. Ganyan po ang problema niya. Kung naka-encounter na po kayo ng ganito, tingnan din natin ang power supply. Meron siyang lead. I-try natin i-press. Ayan o, nag-off din. Ayaw tumuloy. Oh. Yan po ang naging problema po niya. Ayaw tumuloy siya. Oh, ayan o. Ang problema po niyan mga kailaw, nasa power supply po yan. Ngayon, check po natin kung ano po ang pwede pa nating mapalitan ng parts.